Magandang araw mga kalapatids. Abangan time na tayo. Lap three. Sarado pa yung loob natin. Anong oras na? Lap three, Abra de Ilog. Pinakawalan yung mga kalapate. Maganda naman yung panahon doon. Maganda rin yung pagkakarelease ng mga ibon. Sobrang taas raw. Pero bago natin ituloy mga kalapatids, kwento ko muna sa inyo yung nangyari dito sa lap two natin sa Mamburao. Bali nung Mamburao race, maganda yung panahon. Nauna umuwi yung blue bar natin. Bali pang, pang thirteen siya sa clocking ng mga nakauwi. Maganda naman yung oras ng pag-uwi niya. Ang problema natin, yung Arden natin, nag-cut off. Hindi nagpa-clock pero nakauwi rin na maayos. Maganda sana yung pauwian nun dahil maganda naman yung panahon. Di ko alam paano nag-cut off yung isa natin. Siguro talagang hindi kinaya yung layo ng lipad. one hundred eight kilometer na kasi yun. Sobrang layo na ng Mamburao para sa mga mahihinang ibon. Kaya yan ang nangyari sa lap two, sa Mamburao lap. Hindi ko na na-vlog yun mga kalapatids dahil medyo busy tayo nung time na yon. Kaya dito tayo sa lap three gagawa ng vlog.
Ito nga yung pagkaka-release sa Lap three sa Abra de Ilog nung panahon na yan. Makita mo, napakaganda naman ng panahon. Makulimlim lang siya pero hindi umuulan, hindi katulad sa dito sa San Jose. Talagang todo ang ulan nung araw na yan. Kaya talagang aakalain mo na tatagos ang mga ibon. Pero sa kasamaang palad, walang kahit isa na nakapag-clock ng lap na yan sa Abra de Ilog. Nahirapan lahat. Talagang lahat nag-cut off. Uh, shoutout nga pala sa may-ari ng video, hindi po sa akin to.
Ang problema sa uuwian, ganito yung kanilang dadatnan. Malakas ang, ma-, uh, medyo may ulan, medyo malakas ang ulan. Hindi ko alam kung makakatagos yung mga warriors natin na isinalang. Pero sana makauwi sila ng maayos. Sarado pa yung loob natin, doon pa natin binubuksan. Ang oras ay alas otso na. Alas otso na ng umaga. Yan. Ito ang ating ano, ito ang magiging ating forecast. Abra de Ilog lap. Yan. Ang one thousand one hundred na speed ay eight, eight twenty-six. Ang one thousand natin eight thirty-eight.
Kaya abangan natin ngayon, nasa one, nasa one, one three, nasa one four na, nasa one four na ang speedan. Siguradong mahihirapang umispeed ng ganyan ng mga ibon dahil sobrang lakas ng ulan at sobrang dilim. Smash kasi ang panahon ngayon kaya baka mahirapang makauwi ang mga ibon natin, baka hindi na makapag-clock. Kaya makiabang tayo mga kalapatids. Update ko na lang kayo. Time check na tayo. Kalapatids, eight thirty-four, malakas pa rin ang ulan. eight thirty-four, one one, eight twenty-six, one thousand, eight thirty-eight, sa nine hundred na ang speed natin. Sa eight thirty-four, mga kala, eight thirty-five mga kalapatids. Time check. Wala pa yatang nakakapag-clock. Ngayon pa lang tayo mag-aabang mga kalapatids. Tapos lang natin magkape. Malakas pa rin ang ulan. Okay. Hindi pa rin ang ulan. Hindi natin alam kung may makakapauwi pa ba o uuwi pa ba yung atin. Ah, binuksan na natin yung loob natin. Hintay-hintay na lang tayo mga kalapatids. Lakas ng ulan, ayan, tingnan nyo, may tulo yan, oh. Tibay na lang talaga ang ibon na makapauwi pa niyan. ten twenty-four, cut off na. Walang nakapaklak. Walang nakapauwi. Pati atin, wala pa rin hanggang ngayon.
Bili-bili na! Baka maubusan pa kayo.
Walang tigil ang ulan at nasaan ka araw, na paano ng pag-ibig sa isa't isa? Wala na bang nananatiling pag-asa? Nakapagtataka. Hindi ka ba napapagod o di kaya'y nagsasawa sa aking mga tampuhan? Walang hanggang katapusan. Napahid ng mga luha, damdamin sa puso'y tigang. Wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman.